Ito mga boss. Kanawayon, High Station. Napakaganda. Yung mga gusto, ito 5 buwan. 5 buwan. Sa mga gusto, i-message nyo lang ako dyan sa Facebook page natin, KABULANGJZZ. Ilalagay ko sa screen. Ito yung mga pambenta natin. High Station yan mga boss. Napakaganda kanawayon. 5 buwan. 5 months. Okay. Post. Ito mga boss. Bullstag naman. Materialis ko yan. Yan. So may gusto lang din. Na-out ko rin yan. Napakagwapo mga boss. Oh. Pulang-pula na yung mukha. Ganda ng katawan. Ito, bullstag na to. Materialis ko yan. Napakaganda ng buntot. Ganda ng katawan. Message nyo lang ako para sa linggo. Babain nyo na lang to. Ayan, sa mga gusto lang. Napakaganda. Okay. Ito naman mga boss, oh. Ayan, mga white gold natin. Napakaganda. Pulang-pula na rin ang mukha. Ganda ng katawan. Mahina mamalo ito mga to. Sa mga gusto. Oh, pang IGF yan mga boss. Oh. Ganda ng katawan. Message nyo lang ako sa may mga gusto ha. Facebook page natin ay mga pang-out natin. Okay. Isang Melsin Black. Maganda. Ayan, ito mga 10 months. Nangina mamalo. Wow. Ganda ng mukha oh. Ayan, so may mga gusto ha. Message na ako. Okay. O ito. Para sa mga gusto magsimula. Ito naman isang 5K sweater. High Station. 6 months. Ito issue agad. Ang pitcho na ito, baliko. Baliko ang pitcho. Pero katawan, ang ganda ng katawan. Taas ang sukat. Ganda ng kaliskis. Ayan, ito. Sa mga gusto magsimula, ibibigay ko itong 2.5. Ayan o. Kahit 2,000, ibibigay ko to. Ayan mga boss. 5K sweater.
Yan. Oh, ito pa. Isang gray. Bullstag na. Ang ganda katawan. Paunahan na lang. Ibigay ko ng 2.8. 2.8 yan. Ayan, yung sa mga walang presyo, message nyo lang ako pag-usapan natin yung mga mapapanood nyo sa video. Yung iba naman lalagyan na natin presyo. Ito, 2.8. Harold Brown ang tatay, 5K sweater ang nanay. Ayan. Sinyalado. Ayan. Okay, 2.8. Okay. Okay, ito. Mga boss, sa mga gusto lang din. Sama ko na sa 2.8 to. 2.8. Pag kinuha nyo yung gray, yung kasunod yung sinundan nito na gray na 2.8 tsaka to, pag kinuha nyo bibigay ko dalawa 5.5. Ayan. Ito tsaka yon 5.5. So may gusto. Ayan. Yung gray na sinundan nito tsaka to, bibigay ko ng 5.5 dalawa. Ayan. Sige. Unahan na lang kayo. Panlaban naman ito, pwede na to, high station. One times winner. 3.5. Ganda ng katawan, bilog na bilog, bulto. Bilog na bilog yan. Ayan, ito yung tama niya dati sa ulo kaya hindi na tinubuan. Pero napakagandang manok mga boss. Ayan, pwede na panlaban to, 3.5. Ganda ng katawan. Ayan, sa may mga gusto. Okay. Okay, ito na boss, panlaban din to. 3.5 din. Derby size, high station. 12 months. Laki ng katawan. High station, ayan. Bultong-bulto katawan, no? Pwede na rin to, ready to fight na rin to. Ayan. Ito, 3.5 din to. Sige. Ito mga boss, oh. 3,000. WPC banded to mga boss. WPC banded. Pencil fit. Jen Jen cross sa sweater. Ayan, 3K. May gusto lang din. Okay.